Patuloy pa rin ang ginagawang search and rescue operation ng mga otoridad sa nangyaring landslide sa Maco, Davao de Oro.
Pero pahirapan ang paghahanap dahil sa banta pa rin ng panibagong pagguho. Nasa frontline ng balitang yan si Reiniel Pawid.
Makikita sa aerial video na ito ang malaking uka sa bundok na aabot ng 50 metro o sing taas ng higit 5 palapag na gusali. Ganyan kalawak ang lupang bumagsak sa Barangay Masara sa Maco, Davao de Oro. Natabunan ng nasa 30 bahay at 2 bus na may sakay ng mga empleyado ng minahan. Ganito ang itsura ng Barangay Masara bago ang landslide. Sa isang iglap, halos mabura na sa mapa ang komunidad. Ayon sa mga otoridad, ang walang tigil na pag-ulan sa Davao Region ang sanhi ng landslide. Nagkaroon pa raw ng mahihinang lindol sa Davao de Oro kaya mas lalong nayanig at lumambot ang lupa.
Wala na? Wala gyud.
Hanggang hapon walang tigil sa paghahanap ng survivors ang rescue team. Sinuong nila ang mga sira-sirang bahay sa pag-asang may mga nakaligtas pa. Natagpuan nila ang ilang sugatan at agad dinala sa pagamutan. Gumamit pa nga ng air ambulance ang mga sundalo para mas mabilis na maibiyahe sa ospital ang mga biktima. Ayon sa Army Rescue Unit, hindi bababa sa 7 ang patay, 13 ang nasagip, mahigit 30 ang sugatan at aabot sa 70 pa ang nawawala. Dahil sa lakas ng ulan, pansamantalang itinigil ang rescue operations. Ang mga residente sa Barangay Masara at tatlo pang karatig barangay nananatili muna sa evacuation center. Pagdating doon ng aming team, nadatnan namin ang mag-asawang Giovanni at Christy May Alberto. Nakatutok sila sa cellphone at panay ang pagme-message sa kanilang pamangkin na kasama sa mga natabunan. Umaasa silang buhay pa ang kanilang kaanak.
Hindi kami mapakali kasi hindi pa namin na-confirm na kung saan ba siya ngayon or nakita na ba siya kasi hindi siya nagparamdam po sa amin kahit man chat lang or text lang po.
Dito naman sa Barangay Elizalde Health Center kung saan dinadala ang mga nahukay na bangkay, naabutan naming umiiyak si Annabel Canyo kasama ang kanyang mister sa mga natabunan ng malaking guho.
Nay nagpahibalo sa amoa dito, sir, nga kanang kuan ihang paryente. Nga mo na confirm na daw na diri ah. Marigold iyahang gidrive niya. Ang iyang ginasundo kanang mga trabahante sa Apex.
Nangako naman si Pangulong Bongbong Marcos na uunahin ang pangangailangan ng evacuees, gaya ng relief goods, pansamantalang tirahan at learning space sa mga estudyante. Nagsagawa ng aerial inspection ng Pangulo para makita ang lawak ng pinsala sa bayan ng Maco. Nagbabalita mula sa Frontline, Reiniel Pawid, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.